Ang grado ni Sara, ni Dora Duterte the Destroyer? Ano ang grado nito sa mga Pilipino, mga kababayan ko? Ano ang kanyang uh, sinasabi tungkol sa mga nangyayari? Sa, na, sa sinasabi ng Pangulo, sinasabing siya ay pinakamalaking failure. Bakit nga ba tinawag na failure si Sara? Eto, mga kababayan ko, panoorin niyo muna itong video na to.
Pinalagan ng Malacanang ang panibagong alegasyon ni Vice President Sara Duterte laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Sabi ng Palasyo, target umano ni V P Duterte ang pagkapangulo kaya sinisiraan niya ang kanyang dating running mate. Yan at iba pa sa Express Report ni News five Mindanao correspondent Bril Montalvo.
Ayan, mga kababayan ko, sa tingin nyo, tama yung sinabi ng balita. That is, that is speculation. Para sa akin, it's very normal sa makakatunggali mo yan. Nasiraan mo ng siraan ng siraan, mga kababayan ko. Ayan tanong. Hindi na naman tatakbo si B B M for president again, mga kababayan. <laughs> Bakit ba naninira si Sara ng ganito? At nagpo-propaganda siya ng ganyan? Eh, hindi na naman tatakbo si Bongbong Marcos. Isang beses lang siya magiging presidente. Mga kababayan ko, panoorin niyo tong balita na to.
Pumalag si Vice President Sara Duterte sa pahayag ng Malacanang na complete failure umano ang kanyang pamumuno bilang kalihim ng Department of Education.
Correct. Alam mo kung bakit uh, uh, failure para sa akin? Tanungin ko po kayo. Please comment down below, mga kababayan ko. Tanungin ko po kayo. Pasado ba ang grado ni Sara Duterte bilang DepEd Secretary? Ako po, mauuna na ako sumagot. No. Eto, no. Bakit, mga kababayan? Bakit no ang sagot ko, mga kapatid? Because incomplete. Mga kababayan ko, hindi lang incomplete, poor, bagsak ang kanyang performance bilang Vice Presidente at Department of Education Secretary. Kaya po bagsak para sa akin. Bakit? Paliwanag ko ho yung side ko. Bilang isang tatay, magulang na, nag, na may pinag-aaral sa isang pampublikong paaralan ng aming mga anak, karapatan naming sabihin ito sa inyo. No? Bilang ano, kung nanonood man itong si Dora the Explorer, mga kababayan, gusto kong sabihin to, bagsak ang iyong grado bilang secretary. Bakit? Ang daming, da, ang dami-daming mahahalagang kailangan ng eskwelahan at ang dami-daming pagkukulang ng ating gobyerno sa mga pampublikong paaralan at napakaraming eskwelahan na dapat bigyan ng pansin at pagtuunan.
Pero, the example of corruption inside your, uh, sa loob ng iyong ahensya ng DepEd is klarong-klaro. Example ko na lang. Gagastos tayo ng one hundred twenty-five million pesos. Four, makinig kayo, four, para sa isang seminar na gaganapin ng eleven days sa isang prestigyosong hotel. Imagine mo, yung one hundred twenty-five million pesos na yan, mga kababayan ko, makakabili ka na niyan ng sandamakmak at napakaraming electric fan para sa loob ng eskwelahan. Correct me if I'm wrong. Tama ba ako? Makakabili ka na niyan ng napakaraming, napakaraming, ha, napakaraming electric fan para sa mga estudyanteng naiinitan sa mga classroom. Imagine mo, yung one hundred twenty-five million pesos, makakapagbigay ka na niyan ng napaka, ng ano, ng makakapagpagawa ka na niyan ng sandamakmak na computer para may computer room yung mga public school natin sa kanilang mga sa mga bawat eskwelahan. Tama po ba ako, Miss L B? Makakapagpagawa ka na ng napakarami niyan. Imaginein mo, inubos mo ng eleven days yung pondo na confidential fund. Mga kababayan, at sasabihin mong gagamitin sa intelligence? Bakit? May kailangan, may kailangan ka bang manmanan sa loob ng Department of Education? May C P P N P A ba doon? Public and high school lang ang hawak mo, gaga. Hindi colleges. Tapos ito pa. Okay na kung, kung doon niya ginamit yung intelligence fund niya eh. Mas masaya ako doon. Eh kaso mga kababayan ko, speaking of intelligence fund, bulsa ang inuna. Pinakuha kay Kokoy Villamin, pinakuha kay Mary Grace Piattos, at sa kung sino-sinong chichiryang pangalan, mga kababayan. Di ba? Di ba, mga kababayan ko? O ngayon, ano ngayon na nangyari sa atin? What happened to our country? What happened to, to the Department of Education? Two years. Kanamuno. Nag-epekto ngayon twenty twenty-five. Ang grade ng ating education, poor, bagsak, mga kababayan. Tapos magrereklamo ka? Babanata mo si Presidente na, na babanata mo si Presidente Bongbong Marcos, uupakan mo, nasasabihin mo na siya ang failure, hindi ito. Hindi mo matanggap na failure ka talaga. Kasi ang totoong failure ay ikaw. Dora. Ikaw ang totoong failure sa bansa. Ikaw ang totoong pahirap sa bansa. Ikaw ang totoong pasakit sa mga Pilipino.
Ikaw yun. Di ba? Hindi pa pwede na itok-itok lang ang lahat, mga kababayan ko. Hindi pwedeng ganun. Di ba? Ngayon, naka, ngayon, ngayon nakakatawa. Sabi mo, failure si Bongbong Marcos, failure ang pamahalaan, magre-rebat ka ng ganyan. Kasalanan mo eh! Kasalanan mo. Poproblemahin niya ng mga taong bayan? Poproblemahin ngayon ng ating mga mag-aaral? Di ba? Yan ang problema doon. Ang kasalanan lang ni B B M, naglagay siya ng tanga sa Department of Education at ikaw yun.
Sa isang panayam, sinabi ni V P Duterte na taliwas ito sa mga naging aksyon ni Pangulong Bongbong Marcos noong nagbitiw siya sa pwesto.
<laughs>
Kung talagang palpak ang kanyang pamumuno, bakit daw siya pinigilang umalis?
Pinipigilan kang umalis kasi, sa totoo lang, ayaw lang ni B B M ng gulo. Ayaw lang ni Bongbong Marcos ng gulo. Di ba? Ayaw lang niya ng gulo. Inalok ka nga niya eh. Lipat ka na lang sa ibang position. Di ba? Magpasalamat ka, inalok ka pa ng ganon. Kasi alam naman ni B B M na tatanggi ka. Anong ginawa sa'yo ni P B B M? Gentleman. Inalok ka pa rin. Kahit si Raulo ka. Pakitang tao man yun, pero tama yun. Alokin mo pa rin yung, alokin mo pa rin yung halimaw. Alokin mo pa rin yung halimaw, hayaan mong mahiya siya at mag-resign. That's the reality. Di ba? Ganyan ang, ganyan ang sistema. So sasabihin mo ngayon, eh kung ma-failure ako, eh, ba't inaalok pa ako ni B B M ng ano, ng uh, ibang position? Ayaw ka lang mapahiya ni Bongbong. Hindi lang naman si Bongbong ang nag-a-approve niyan. <laughs> Sa totoo lang. May S C tayo.
Inalok pa nga raw siya ng ibang posisyon sa gabinete.
He tried to ask me to stay. Inofera niya ako, may gusto ka ba na posisyon?
O tinanong ka ng ganyan, may gusto ka bang posisyon? O ano sinagot mo? Siyempre, sa daming bumabanat sa'yo, hindi ka nakukuha ng posisyon, mahihiya ka na. Kukuha ka pa ba ng posisyon, eh mauungkat yung confidential fund?
Sabi ko, wala. So, ay hindi iyon actions ng taong tumitingin as failure ako.
Action yon ng taong tumitingin na kailangan niya yung trabaho ko.
No. Because ayaw ni P B B M na mag-away kayo at magkandawatak-watak ang mga tao. Kasi magkakaroon divide division eh. Between the nag-unite na Duterte ganito, o may nag-unite na ganito. Ayaw lang ni P B B M ng ganun eh. Alam mo sa totoo lang, Buday, kasalanan mo kung bakit ang mga Kakampink at ang mga loyalista nagsasama-sama. Kasalanan mo yan. Bakit? Para pabagsakin ka.
Matagal na rin daw niyang hawak ang resignation letter pero hindi raw siya makatsyempo. Nagsilbi bilang kalihim ng DepEd si Duterte mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four.
Yun, failure years of Department of Education sa pamumuno niya. Sabi ni Ma'am L B, diplomatiko ang tawag doon. Correct. Tama po kayo doon.
Habang nasa administration ako, inaatake ako. Pag nag-resign ako, dodoble yung atake sa akin.
Ha? Nasa administration ka, inaatake ka pag nag-resign ka, dodoble ang atake sa'yo. Alam mo sa totoo lang, walang umaatake sa'yo. Ang problema sa'yo doon, Buday, kung ano-anong ginawa mo. Nakahalo ka yung baho, di ba? Bakit ka ba inatake? Bakit ka inatake? Kaninong failure ang nangyari doon? Sige, pag-usapan ng failure. Sinong may failure kaya bakit ka inatake? Bakit? Kasi ang failure na dapat mong sisihin tatay mo. Yung tatay mo, kinausap yung maliit para patalsikin si Martin. Diyan nag-umpisa ang gulo. Nung tinangka niyong kunin yung position ng House Speakership. Dahil bakit gusto niyong makuha yung pagiging House Speaker? Mga kababayan ko, para mahawakan ninyo sa liig si Bongbong. Di ba? Hindi niyo ba alam yon? Tapos ngayon, in front of the media, para kang walang alam. Para kang may pakpak. Para kang anghel na lumilipad na, uy, inosente ako. Wala akong alam dyan, Bongbong. From the beginning, sinabi ni President sa'yo, I will be your best friend forever. Pero anong ginawa mo? Tinatraidor mo ngayon. Hindi sa totoo lang. Sabi ni B B M, I will be your best friend forever. B F F po ako. Pero ngayon, tingnan nyo ginagawa. Tinatraidor siya. Parehas sila. Pati nung kapatid niya. Ni Lacson. Di ba? Ni Amy Lacson, mga kababayan ko. Tinatraidor si Sa, tinatraidor nila si Bongbong. Tama ba yan? Who is the failure? Kayo, mga talunan. Asa kayo sa twenty twenty-eight? Iba ang twenty twenty-five sa twenty twenty-eight. Tandaan nyo yan.
Matagal akong pabalik-balik sa Malacanang pero hindi ko talaga pa naibigay.
Muling sinita ng palasyo ang bise kasunod ng pahayag niya nito lang na napag-iiwanan na ng ibang bansa ang sistema ng edukasyon sa Pilipinas.
Ang sabi ni Claire? Bakit nga ba?
Hirap umano makahabol ang Pilipinas habang ang mga estudyante abroad natututo na ng robotics at coding.
Mm-hmm.
Nauna nang sinabi ng palasyo kung anuman ang nirereklamo ni Duterte, dapat sinolusyonan niya na noong nakaupo pa sa pwesto.
Correct. Yan sinasabi ko rin dun. Kung may nirereklamo siyang failure, di ba? Ah, sabi ko nga sa'yo eh, ang laki-laki ng pondo ng gobyerno na binigay sa kanya. Meron pa siyang confidential fund. O, bakit hindi ka bumuo? O, mag-seminar ka ng mga teacher na magagaling sa electronics para makabuo kayo. Eh, kung doon mo ginamit yung confidential fund mo, eh, di sana meron na tayo mga ganun ngayon. Eh hindi, mas inuna nyo yung seminar, seminar, party, eleven days, one hundred twenty-five million para kalabanin ng N P A na wala na. Ay, yawa ka.
We are truly behind sa education system natin compared to more developed countries around the world. Dapat siguro
Ang galing magsalita nito eh, no? Mapapa, for many countries above the world. Pero putya, di mo nagawa nung deputy secretary ka.
walang magalit. Kasi yun naman yung katotohanan ng bansa natin eh.
Banat ni Palace Press Officer Claire Castro, madali lang daw para sa mga Duterte na gumawa ng kwento at propaganda.
Correct.
Lalo't mismong si dating Pangulong Rodrigo Duterte umano ang umaming expert siya sa pagtanim ng ebidensya at paggawa ng intriga.
Correct. The father of fake news. The former President Duterte. Dali mo, Claire.
Giit pa ni Castro, lahat ng paninira niya sa Pangulo ay dahil gusto niyang palitan si Marcos sa pwesto.
Correct. Yan lang naman ang gagawin niya. Di ba mga kababayan ko? That is the saddest part, mga kapatid. Kanya-kanya silang pabanguhan ng pangalan. Kanya-kanya silang pabidahan. Kanya-kanya silang uh, geng-geng ng kanilang mga generate na mga pangalan nila. Pero into in, in if we understand in the deep uh, uh, the deep side or the the deepest side ng uh, nito is position, power, ganid. Mga kababayan ko, sa posisyon. Yan ang nakakalungkot. Yan ang pinakamasakit na nangyari. Kaya ngayon mga kababayan ko, I stand for the president. Naniniwala ako kay P B B M. Naniniwala ako sa kanya magandang magagawa. Mga kababayan ko. Unlike dito sa vice-presidente na to na hindi ko alam kung preside, vice-presidente pa ba ng bansa natin. Wala. Puro pakikipag-away.
Fake news. Sabi nga niya, fake, fake news, napakadali sa kanila. Imagine, issue, B B M umiinom ng whiskey, failure na sinabihan na ng failure kasi you know, sa termino niya. Mahilig silang manisi ng tao, mahilig silang manisi ng mga, uh, ka-, mga kapwa nila Pilipino. Mahilig silang magpa, mag-front ng kung ano-ano. Pero ang totoo, mga kababayan ko, it, this, this is what happened to our country. Napakarami nilang failure, mga kababayan. Failure na napakarami na sila-sila rin mismo, mga kapatid, ang may kasalanan. Di ba? Mga kababayan ko, my dear Pilipino, ito ba yung gusto nyo maging presidente sa twenty twenty-eight? Na puro paninira ang sinasabi? Ito ba yung gusto nyo maging, ba, maging presidente ng Pilipinas? Na gumagastos ng one hundred twenty-five billion in eleven days? Ito ba yung gusto nyo gawing na, na presidente? Yung kayang itago yung mga ganito? Yung mga ganitong position? Yan ba ang gusto nyo maging vice-presidente? Ah, maging presidente? Yung walang pakialam sa mga estudyante? Yan ba yung gusto nyo maging presidente? Yung kabig na lang ng kabig, mga kababayan ko, wala nang pakialam kung may madadamay na tao dito o may naghihirap na tao para magbayad ng buwis at gamitin nila ang pondo. Talo ka pa ni Bongbong Marcos, Dora. Kahit ang confidential budget niya, anong ginawa niya? Andun, may Starlink na yung mga bata sa Mindanao, which is dapat ikaw ang nangunguna dahil balwarte mo yan. Si Bongbong pa ang nagbibigay sa bawat eskwelahan. Grado mo sa amin, bagsak. Hindi ka qualified maging presidente. Huwag ka nang umasa. Hindi ka pe pwedeng maging presidente sapagkat wala kang puso. Hindi ka rin pwede maging presidente kung nag-aasam ka dahil hindi ka bagay maging presidente. Hindi ka bagay sa Malacanang. Hindi ka bagay magsuot ng barot saya. Hindi ka bagay manumpa sa harapan ng tao. Dahil ang mga tao nanunumpa lang doon, yung may puso, di gaya mo, Sara. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe. At mag-iwan ka na rin ng komento sa baba.